Pumalo na sa mahigit isang bilyong piso ang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura. Yan ay dulot pa rin ng epekto ng El Niño phenomenon. Base nga sa datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, naitala ang pinaka uh, matinding uh, epekto nito at sa halaga ng production loss at maging yung danyos para sa agrikultura dyan sa Western Visayas. Nasa mahigit uh, six hundred million pesos. Sinusundan yan ng uh, Southern Tagalog Region na nasa mahigit three hundred million pesos naman. Ang pangatlo ay ang Ilocos Region na mahigit fifty-four million ang naitala at uh, ang ilan pang bahagi ng Southern uh, Luzon Region ay nasa mahigit two point seven million pesos naman ang kanilang nai-record. Habang sa Zamboanga ay nakapagtala ng mahigit seven hundred thousand pesos na pinsala. Bunsod nito, naapektuhan naman ang kabuhayan ng nasa mahigit twenty-three thousand na mga magsasaka at mangingisda, gayon din ang mahigit seventeen thousand na hektarya ng mga pananim. Napaulat din mga kabombo ang kakulangan ng tubig na, nai, na maiinom sa naturang mga lugar, pati na yung patubig sa mga sakahan sa anim na mga barangay sa Himamaylan, Negros Occidental simula pa noong Disyembre yan ng nakalipas na taon. Dahil naman sa limitadong supply ng tubig, nagpatupad na ang Zamboanga City ng uh, pagrarasyon ng tubig dyan sa may West Coast at uh, Central areas. Kasalukuyan namang pinapairal ang state of calamity sa Bulalacao, Oriental Mindoro. Yan ay sa gitna ng pagkatigang ng uh, lupang sakahan at maging yung kanilang ilog ay naapektuhan din dahil naman sa kawalan ng supply ng tubig na dumadaloy doon para sa mga agricultural products.